Nagsisimula ang pelikula habang si Cairo Sweet, isang 18 taong gulang na dalaga, ay nagkukwento kung ano ang maging isang adulto. Nakatira siya mag-isa sa kanyang bahay dahil ang kanyang mga magulang, na mga abogado, ay nasa ibang bansa ng permanente. Pinag-uusapan niya kung paano siya nakakatakas sa pagsusulat at nagnanais na maging mahal at hindi makaramdam ng pag-iisa. Binanggit niya ang pagkikita sa isang guro na isa ring manunulat. Pumasok si Cairo sa klase kung saan si Jonathan Miller, isang guro ng literatura, ay naroon na kahit hindi pa magsisimula ang klase sa loob ng isang oras. Sinabi niya sa kanya na nakatira siya sa Lovell Hill at siya ay labis na namangha. Binigyan siya ng listahan ng mga aklat na kanilang pag-aaralan at sinabi niya sa kanya na nabasa na niya ang lahat, na lalo pang ikinamangha niya. Di nagtagal, sumama ang kaibigan niyang si Winnie at nalaman natin na ito ang pangalawang beses niyang pagdalo sa klase. Kumulo ang kanyang tiyan at lumabas siya kasama si Cairo para kumuha ng pagkain. Pagkaalis nila, sinuri ni Jonathan ang mga aklat na dinala ni Cairo sa klase. Pumasok ang kaibigan at kasamahan niyang si Boris at nagtanong kung ano ang binabasa niya. Ang aklat na hawak ni Jonathan ay isang erotikong nobela at kinuha ito ni Boris bago niya ito basahin ng malakas. Kinuha ni Jonathan ang aklat at pumunta para kumain ng mga biskwit na ginawa ni Boris. Nakita ni Boris ang aklat ni Jonathan mula kay Cairo at sinabi sa kanya na siya lang ang nag-check out nito. Bumalik sa kanilang bahay, abala si Beatrice sa kanyang trabaho. Habang sinusubukan ni Jonathan na makuha ang kanyang atensyon, sinabi niya sa kanya ang tungkol kay Cairo at ang uri ng mga aklat na binabasa niya. Sinabi rin niya sa kanya na na-check out niya ang kanyang aklat mula sa library, ngunit tinutukso siya ni Beatrice. Tumawag si Amy at umalis si Jonathan para magbukas ng musika habang nagagalit siya sa telepono. Nagbahagi sila ng inumin habang nagsimulang mag-recite si Jonathan ng mga linya mula sa isang aklat na tinatawag na Under the Roofs of Paris habang hinahalikan siya. Habang nagsimula silang sumayaw at maghalikan, tumunog ang telepono ni Beatrice at kinailangan niyang umalis. Nagreklamo si Boris tungkol sa pagkakaroon ng isang kakilakilabot na katapusan ng linggo habang siya at si Jonathan ay nakaupo sa korte. Tumingin sila sa kagubatan at sinabi ni Boris sa kanya na maaaring may mga multo doon at ang halaman ay kumakain sa mga kaluluwa ng mga patay. Lumabas si Cairo mula sa kagubatan at binati sila, pareho silang nagtatanong sa kanya at inalok siya ni Boris ng mga biskwit bago siya umalis. Habang tinutukso si Jonathan, tinanong siya ni Jonathan kung hindi siya natatakot maglakad sa kagubatan mag-isa, ngunit sinabi niya sa kanya na siya ang pinaka nakakatakot na bagay doon. Habang naglalakad si Boris sa pasilyo, pinigilan siya ni Warwini at sinimulang tuksohin siya. Huminto siya at nakipag-usap sa kanya habang sinasabi niya sa kanya na gusto niyang pumasok sa kanyang klase at maaari siyang turuan. Pinanood sila ni Cairo na nag-uusap mula sa isang sulok. Sinabi ni Winnie sa kanya na inaakit niya si Boris at tinanong kung siya ay nagseselos. Sa isang kantang boses, si Winnie at nasa bahay ni Cairo, habang siya ay naninigarilyo, tinanong ni Winnie kung nasaan ang kanyang mga magulang sa oras na ito. At sinabi ni Cairo sa kanya kahit hindi niya alam kung gaano katagal sila naroon, hiniling ni Winnie kay Cairo na bihisan siya, sinasabing maaari siyang maging matalino at maganda. Nagsusulat si Cairo ng sanaysay para makapasok sa Yale at hindi niya masagot ang tanong na nagtatanong kung ano ang kanyang pinakamalaking tagumpay. Sinubukan siyang tulungan ni Winnie, ngunit hindi nila mahanap ang tamang sagot. Sa wakas sinabi niya sa kanya na maranasan ang isang bagay na karapat-dapat isulat. Tinanong siya ni Cairo kung talagang makikipagtalik siya kay Boris at sinabi ni Winnie na gusto niya ng mas matandang lalaki na gawin ito dahil ito ang kanyang unang pagkakataon. Sinabi ni Winnie kay Cairo na iba ang tingin sa kanya ni Jonathan kumpara sa ibang mga estudyante, ngunit sinabi ni Cairo na hindi siya makapaniwala. Sa klase, patuloy na tinitingnan ni Cairo si Jonathan, pagkatapos ay tinanong siya na makita siya pagkatapos ng klase. Nasa klase ni Jonathan si Boris na nagtatanong tungkol kay Beatrice at sa aklat na isinusulat niya. Inimbitahan siya para sa hapunan at sinabi ni Jonathan na maligo siya bago pumunta. Pagkaalis ni Boris sa klase, binuksan ni Jonathan ang musika at nagsimulang sumayaw.
Nakita niya si Cairo na tumatawa nang siya ay lumingon, umupo sila sa sofa at tinanong ni Jonathan kung nakapunta na siya sa scroll sessions sa Sally Bunnies, isang poetry salon sa isang Victorian village, at sinabi sa kanya na pumunta sa darating na katapusan ng linggo. Ang dahilan kung bakit gusto niyang makita siya ay dahil sa kwento niyang isinulat tungkol sa isang nag-aatubiling gagamba, pagkatapos ay nag-recite siya ng ilang linya mula sa kwento bago sila nagpatuloy na pag-usapan ang tungkol sa gagamba. Sinabi niya sa kanya na siya ay may talento at inalok siya ng jump start sa midterm, inatasan niya siyang magsulat ng maikling kwento sa estilo ng kanyang paboritong manunulat. Sinabi niya na makakatulong ito sa kanyang portfolio para sa Yale. Sinabi ni Cairo kay Jonathan na nabasa niya ang kanyang aklat at tinawag itong grand at tragic romantic horror. Pagkatapos ay nag-quote siya ng mga linya mula sa kanyang aklat, sinabi niya sa kanya na iyon ang unang bagay na isinulat niya at wala siyang naisulat kamakailan mula nang magpakasal at magsimulang magturo. Ngunit hinamon siya ni Cairo, sinasabing hindi siya inspirasyon. Sumama si Winnie sa kanila habang sila ay nag-uusap. Lumabas sina Boris, Jonathan at Beatrice para sa hapunan kung saan si Winnie ang waitress. Tinanong ni Beatrice kung bakit hindi pa naihahain ang kanilang order at nag-alok si Winnie ng inumin sa kanya. Nagngitian sina Boris at Winnie at tinawag ni Winnie si Jonathan na boring na guro, na ikinatawa ni Boris. Sinabi ni Jonathan kay Beatrice na kaibigan siya ni Cairo bago nila siya pag-usapan. Sinabi ni Beatrice kay Jonathan na mas magaling siya sa pagtuturo kaysa sa pagsusulat at hindi ito para sa kanya. Sinabi nila na hindi dahil hindi siya marunong magsulat kaya hindi siya manunulat, ito ay dahil tumigil siya sa pagsusulat at piniling maging guro. Nainsulto si Jonathan. Noong Sabado, pumunta si Cairo sa lugar ng tula na iminungkahi ni Jonathan, umaasang makita siya doon. Sumama si Jonathan sa kanya, tinanong niya kung kilala niya ang lahat ng tao doon at kung parang group therapy ang ginagawa nila. Nagsimulang mag-recite ng dula ang isang lalaking nagngangalang Elliot habang nakikinig silang lahat. Pagkatapos ng dula, nasa labas sina Jonathan at Cairo at tinanong niya kung inakala niyang magiging masama ito at tumawa siya ng oo. Naupo sina Boris at Jonathan sa kanilang karaniwang lugar nang dalhan sila ni Cairo ng kape, inalok siya ni Boris ng biskwit na ginawa niya. At iminungkahi niyang ibenta niya ito para makalakam ng pera para sa kanyang koponan at natutulungan siya ni Jonathan sa paaralan. Nakakuha si Jonathan ng text mula kay Beatrice na nagmumungkahi na maglakbay sila sa katapusan ng linggo. Pumunta sina Cairo at Winnie sa klase ni Jonathan para hanapin siyang nagmamadaling umalis. Sinabi niya sa kanila ang tungkol sa paglalakbay kasama ang kanyang asawa. Hiningi ni Cairo ang kanyang pag-aproba sa manunulat na pinili niya para sa midterm. Nag-usap sila ng kaunti at umalis siya. Sinimulan ni Winnie na tuksuhin si Cairo sa paraan ng pakikipag-usap niya kay Jonathan habang umakyat sa kanyang mesa at pumasok si Boris habang pinag-uusapan nila ito. Sinabi niya na sumasang-ayon siya sa ideya ng paggawa ng biskwit at hiniling sa kanilang dalawa na tumulong. Pinatigil siya ni Winnie at hiningi ang kanyang numero para mas mapadali at mapabilis. Pagkatapos makuha ang telepono ni Boris para tawagan si Cairo, inilagay niya ito sa kanyang dibdib at paalis na, ngunit kinuha ito pabalik ni Boris. Naghihintay si Jonathan kay Beatrice na matapos nang makatanggap siya ng tawag mula kay Cairo sa kanyang telepono, nasa bag niya ang telepono nito at tumawag siya para hilingin na ihatid ito sa kanyang bahay. Pagdating niya doon ay umuulan at hiniling niya kay Cairo na pumunta sa kanyang tabi kung saan bumubuhos ang ulan. Bago sila maghalikan, nasa loob si Cairo, bahay nanunood ng TV at nag-iisip tungkol sa nangyari habang si Jonathan ay nakaupo sa bahay kasama si Beatrice. Humingi ng paumanhin si Beatrice sa pagkansela ng kanilang bakasyon dahil sa trabaho. Matapos matanggap ang midterm na takdang aralin mula kay Cairo, lumabas siya at sinimulang basahin ito. Ang isinulat niya ay isang maselang kwento na inilalarawan nila. Sinimulan ni Jonathan na paligayahin ang sarili habang binabasa ang kwento.
Noong Lunes, naghintay si Cairo kay Jonathan sa kanyang klase at dumaan siya sa kanya. Pagkatapos siyang batiin ng malamig, sinabi niya sa kanya na kailangan niyang pumili ng ibang may akda dahil hindi angkop ang kanyang kwento. Tinanong niya kung bakit niya pinili ang mga materyales na iyon at sinagot siya na tungkol ito sa kanila. Sinubukan niyang ipaliwanag sa kanya na ang kwento ay angkop sa iba't ibang aspeto, ngunit sinabi niya sa kanya na magsulat ng bagong kwento na may bagong may akda. Sinabi ni Cairo sa kanya na huwag siyang kausapin na parang estranghero at sabihin sa kanya kung ano ang ibig niyang sabihin. Kaya sinabi niya sa kanya na isulat muli ito at kung hindi niya gagawin, kailangan niyang ibagsak siya. Para sa midterm, sinabi niya sa kanya na pakiramdam niya ay hanggal siya at tinawag siyang bata. Sinabi niya sa kanya na masama ang kanyang pagsusulat at tinawag siyang walang kwenta, walang silbi at karaniwan. Habang umiiyak, hinahamon siyang ibagsak siya. Lumabas si Cairo na iniisip ang pagkabigo at tinutukoy ito bilang isang aksidente sa sasakyan. Umuwi si Cairo at uminom habang umiiyak kasama si Winnie sa kanyang tabi. Umuwi si Jonathan at sinabi kay Beatrice na nagkaroon siya ng masamang araw, kung saan siya, inalok siya ng inumin. Sinabi niya sa kanya ang tungkol sa pag-uusap nila ni Cairo at ang kwento na isinulat niya. Masiglang hiniling ni Beatrice na ipakita sa kanya ang kwento. Pagkatapos basahin ito, pinilit niya si Jonathan na sabihin kung paano siya inilarawan ni Cairo sa kwento. Hiniling ni Cairo kay Winnie na ilihis siya at hiniling niya sa kanya na i-text si Boris, sinasabing lasing siya at ano ang ginagawa niya. Patuloy na binibigkas ni Jonathan ang mga linya mula sa kwento ni Cairo habang hawak ni Beatrice ang kanyang kamay. At pinahawak siya sa kanya. Tumigil sila sa paghalikan nang makita nilang kumatok si Boris at pumasok. Sinabi ni Winnie kay Cairo na gusto niyang magustuhan siya ni Boris at gusto niyang makipagtalik sa kanya. Pinilit ni Cairo na sabihin kay Boris na kasama niya siya at ginagawa nila ang ginagawa ng mga babae kapag nag-iisa sila sa gabi. Nakita ni Beatrice si Boris na nakangiti sa kanyang telepono at tinanong kung sino ang katext niya, ngunit hindi niya sinabi. Sumagot siya kay Winnie, sinasabing matulog na siya. Nagalit si Cairo at sinabihan si Winnie na hubarin ang kanyang damit habang sila ay maghahalikan para kay Boris. Naglapit sila at nagsimulang maghalikan habang kinunan ni Cairo ng litrato at ipinadala ito ni Winnie kay Boris. Mas maaga sa araw na iyon, ipinadala ni Cairo ang kwento na isinulat niya sa punong guro. Tumawag mula doon si Beatrice at ibinigay ito kay Jonathan. Biglang nagpasya si Boris na umalis. Nagpaalam kay Beatrice, nalaman ni Jonathan na nakuha ng principal ang kwento mula kay Cairo at sinabi ito kay Beatrice na iniisip niyang si Cairo ang may gawa. Sinabi niya na kung makukumbinsi niya sila na may nangyari sa kanila, maaari siyang mawalan ng trabaho. Tinanong ni Beatrice kung may nangyari sa kanila noong mga kabataan pa sila, na napakadelikado, at kung alam niya ang kanyang ginagawa. Sa mga sumunod na araw, hindi pumasok si Cairo sa paaralan at mukhang malungkot si Winnie. Tinanong niya si Jonathan kung nakita niya ito, ngunit malamig na sinabi niyang hindi. Si Cairo at Jonathan ay iniimbestigahan ng principal, si Joyce. Sinabi ni Cairo sa kanya na ibinigay niya ito, ang midterm assignment ng maaga at dati silang nagkikita bago, habang, at pagkatapos ng klase para mag-usap tungkol sa literatura. Sinabi niya na humanga siya na alam niya kung sino siya. Sinabi ni Jonathan kay Joyce na napakatalino ni Cairo at binigyan niya ito ng mentorship dahil mas magaling siya kaysa sa curriculum. Sinabi ni Jonathan na kilala nila ang isa't isa sa naangkop na paraan para sa isang estudyante at guro. Binanggit niya ang oras na pumunta siya sa bahay nito para ibalik ang telepono at ang bakasyon na dapat nilang puntahan ni Beatrice. Sinabi niya na hindi niya ito hinawakan at nang ipadala nito ang kwento, sinabi niyang hindi ito angkop para sa paaralan.
Na-realize niya na wala siyang masabi para ipagtanggol ang kanyang posisyon, tinanong ni Boris si Jonathan kung in love siya kay Cairo bago niya sinabi na hindi niya mahanap ang linya at kaya niya ito nalalampasan. Pagkatapos ay nagkaroon sila ng argumento at umalis si Boris, inamin ni Jonathan kay Beatrice na siya ay suspendido, ngunit agad silang nag-away. Kung saan ito lumala at naging personal, tinawag ni Jonathan si Beatrice na alcoholic at sinabi nito na siya'y boring kaya siya umiinom. Simula pa lang iyon ng kanilang away, pumunta si Winnie kay Cairo at tinanong kung ano ang ginagawa niya kay Jonathan. Sinabi ni Cairo sa kanya na siya ay magpapatotoo laban sa kanya sa harap ng school board dahil minamaliit siya nito. Sinabi ni Winnie sa kanya na magpapatotoo siya laban sa kanya, ngunit binantaan siya ni Cairo gamit ang ebidensya na mayroon siya tungkol sa kanya at kay Boris. Sinabi ni Cairo sa kanya na ito ang kanyang pinakamalaking tagumpay. Nagtatapos ang pelikula habang nakatayo si Cairo sa kanyang kama at binabasa ang kanyang sanaysay tungkol sa kanya at kay Jonathan. Habang nakikita natin si Jonathan na nawawala ng trabaho, sina Boris at Winnie na naglalakad na parang hindi magkakilala, at sa wakas, natagpuan ni Cairo si Jonathan at umiiyak habang nakikita siya sa paaralan. Kahit nasaktan siya, sinabi niyang naniniwala siya na ang nangyari ay humubog sa kanya sa bago, isang bayani, isang kontrabida, at isang manunulat. At sa ganun, nagtatapos ang pelikula. Sana nagustuhan ninyo ang aming video, panoorin ang susunod na mga recap sa screen at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas maraming kamanghamanghang recap. Kita-kits sa susunod!